Na, ayan mga kaidol, no? Ano kaya ibig sabihin nun? Ano kaya ibig sabihin?
Kusog tayo.
Ah, try nyo nga. Ah, uh, try nyo nga. Ah. Ano ka?
So mga idol, no, at magandang gabi po sa inyong lahat. At ito na naman tayo mga idol, no, sa panibagong lokasyon. Isa na namang uh, explore natin mga idol, no, na marami talaga ang kwento dito mga idol, no, na may nakita silang mga kakaiba. Mayroon pang mga elemento at maliban sa kaluluwa. So hindi na tayo nag-isa ngayon mga idol, kasama natin si Ghost Resort. Uh, dalawa kami ngayon. Sana idol, no, uh, bisitahin nyo ang channel niya, no, Ghost Resort. So tara, samahan niyo ako sa mundo ng kababalaghan.
Natin
So mga idol, start tayo ha.
yan, dito na naman tayo sa isang uh, daanan saan papasok ito.
Dala naman tayo na ng spirit ball natin ha. O, at saka M F.
Ito pumasok. Ayan na ano. So uh, ang ating uh, gawin ngayon ay uh, tatambay tayo sa ilalim ng baliti.
Puno ng baliti at saka maraming
Tingnan natin kung dapat natin yung ating dito sa
patong-patong ng mga nicho. Apartment.
ayan.
May nalaglag.
Mayroon talaga bro.
Nalaglag.
Oh. Pero, hindi natin nakita bro.
Ano yan?
Wala.
Kita mo?
Wala bro eh. Wala bro eh. Di ba rinig mo may nalaglag bro?
Hmm, may naglakas na.
Wala eh.
Ayan mga idol, uh, meron kami narinig dito banda na kumalabog.
Wala bro.
Parang may malaglag. Tatanong ako kay uh, Sarge kung ano yun.
Wala bro eh.
Hmm. Hindi din na alam niya kung ano yun. Kaya klase yun. So ayan mga idol, dito. Mag-iimbestiga tayo. Dito tayo sa ilalim ng
Lagay tayong spirit ball bro.
Ito natin yung mga idol, yung spiritual. Tanungin natin yung mga nakatira dito. Ayan. Kikita niyo mga idol. So ayan o. Magandang gabi po sa inyo, no. Uh, uh, alam namin na nandito kayo sa aming paligid. Hindi ka i naka ano, hindi kami nandito para makipag-away sa inyo at uh, hindi din kami nakakita sa inyo, no. So pasensya niyo kami, nandito kami. Pero uh, isa lang ang hiling namin, no, uh, kung nandito pa kayo, kung marami kayo dito sa uh, lugar na to, uh, pwede niyo bang pailawin kahit saan man sa tatlong bulan nilagay namin dyan. Simple lang mga ka-idol, no? Yung uh, nilagay natin na spirit ball, pag may umilaw dyan kahit isa, so sinasagot nila yung uh, ano natin, mga tanong. So iilaw yan pag mayroong elemento nandito sa ating paligid. Paligid. Ayan.
So mga idol, dito kami nakapokus sa may nalaglag kanina eh. Diba? Yan.
Ay, malakas yun eh.
Pero hina hinahanap namin, wala naman eh.
Malakas talaga. Eh, parang malaking bagay yun na ano, nalaglag.
Oo. Pero wala naman bro.
Hmm.
Hmm.
Pwede nyo bang pailawin yun, bula? Kahit saan man sa isa dyan. Hindi mo ba namalayan, bro? Parang ah, mayroong dumaan.
Ano, parang masyado, no?
Parang dumaan. Parang ang ano lang. Parang ang dali-dali lang. Parang siyang ganun.
Bigla na wala.
So, yun. Antay tayo mga ka-idol kung anong sagot nila dito. Kasi malalaman natin kung nandito at wala. Talaga uh,
Yan. Yan lang. Ulit. So mga idol, lagay tayo ng lipat natin bro.
yun ay uh,
Hmm. Parang patay na kanina yung isa bro, umiilaw eh.
ah,
Patay na yung kanina.
yung ilaw.
Oh, yung sa gilid.
Hmm.
Yun.
Pwede niyo bang pailawin yan yung uh, nilagay namin dyan? Spirit ball at saka S M F.
May nilagay kaming tatlong motion sensor ball at saka E M F.
Ano nangyari? Parang nag-mirror.
Pwede ba niyo galawin yung spirit ball nilagay namin? Para alam namin nandito kayo. Oh. Laglag. May nalaglag.
Ano, ang alin bro?
Parang may nalaglag.
Wala bang bunga yan?
Wala eh. Yan mga idol.
Parang matahimik. Bago pa kasi umuulan mga ka-idol ay uh, gandang uh, pag...
Ganyan talaga bro pag ganyan talaga mag-explore.
Mm-mm.
Pag tahimik. Pag review natin, meron talaga magparamdam.
Hindi natin alam kung saan tayo nakahagip. Saan ba natin na ano.
Pwede niyo ba pailawin yung bola?
Ayan. May mga boses ako naririnig pero hindi ko sure kung anong mga klase.
Hmm. Mga ang liit lang bro, no?
Mm, maliit, maliliit. Ayan. Parang feeling ko ang tahimik ngayon. Tahimik ngayon. Grabe.
So yan mga idol, grabe, super ang tahimik pero hindi natin alam bro. Pag review natin kung mayroon tayong mga nahagip. Pwede ba kayo mag-ingay?
Ang tahimik. Tahimik, tahimik.
Pwede ba kayo gumalaw ng mga magalaw ng mga bagay? Para alam namin nandito kayo.
Kung gusto niyo sumigaw, pwede kayong sumigaw.
Oh.
Wala imik dito.
Ilawin niyo yung bola.
Nataka ako bro eh. Nung nakaraan ay uh, pag uh, tinanong natin sila, na oh, sumasagot.
Sumasagot eh. Ngayon parang wala eh.
Nagtataka nga ako eh. Ngayon lang ako naka ano dito na parang ang tagal sumagot.
Mm.
Pero wala tayong ano, wala tayong nasasagap pero may naramdaman ako eh.
Ano yun bro?
Oo. Mm, ito dito banda parang sumasakit siya. Ito yung ano ko, yung palatandaan ko pag uh, sumasakit yung ano ko dito.
Ulo.
At uh, hihi, parang hinihika ako eh. Hmm.
Ganyan talaga bro pag mayroon.
Pero iwan ko ba o bakit uh, hindi nila pinaringgan yung uh, uh, niringga pa ni, ni hindi nila narinig yung ating ano na na na
Yan bro.
parang may ano
Ha? Ang laglag.
parang may uh, nalaglag ba yun? Parang may tumatakbo eh.
Narinig namin, parang may tumatakbo dito sa likuran namin. Pwede ba niyo ulitin? Oh. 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 Yan bro. Saan banda yan bro?
Hindi ko alam kung sa taas o dito banda. Ayan nakaupo lang ako dito.
Lakas yan eh.
Doon ang focus namin kasi mayroong parang tumatakbo dito.
Oh my.
Banda. Tapos dito na. Hindi ko alam bro. Hindi mo ba narinig dyan?
Hindi bro, parang...
Parang dito eh.
Hmm?
Parang dito banda. Ayan mga kaidol mo. Ano kaya ibig sabihin nun? Ano kaya ibig sabihin?
Lipat natin bola bro. Parang dito bro eh. Grabe ang...
Nandito tayo sa kalagitnaan. Pero mga idol, uh, tayo siguro
Yan, ilipat natin mga idol ang dalawang spirit ball nasa baba. Yung isa naman sa taas. At ang isa naman M F, no?
Padama din tayo na
Ay talaga bro.
parang may umiyak, bro.
Ha?
Parang may umiyak. Malaki.
Meron?
Malaki. Malaki boses.
Saan banda bro?
Dito banda. Parang yung, yung,
Oh. Naglalakad. Ito kanina mga idol. Para siyang tumatakbo eh.
pag dito, nandito tayo sa kalagitnaan.
Tayo, upo tayo. Oh, may boses na naman.
Oh, mayroon, mayroon na naman. Nandito tayo sa kalagitnaan ng uh, cemetery mga ka-idol. At uh, dito,
Yung ulaw ko hindi pinailaw eh.
hindi pinailaw bro, pero mayroong kumalabog dito. May kumakalabog dito.
Kanina pa yan eh.
Left and right, mayroon. Mayroon pa umiiyak. Ayan mga idol.
Focus tayo.
Uh, try ninyo nga. Uh, try ninyo nga. Uh, try ninyo nga. Ah, sumisipol.
Sumisip.
Try ninyo uh, maging kami. Uh, maging kayo kami. Nandito kayo sa kalagitnaan ng cemetery, tapos uh, mayroon kayong uh, iba't ibang uh, naririnig na boses. Tapos tingnan niyo si Sarge nandito na sa tabi ko. Kasi iba yung naririnig namin dito.
Dito kanina bro.
Hindi nga kami naka, ano, nakapunta ng malayo. Nandito na kami sa malapit. Malapit na kami nag-intro uh, dito, pero hindi kami pumunta ng ibang uh, uh, ano lugar kasi location. Kasi mayroon kami nasasagap dito. Mayroon kami naramdaman dito. Parang nandito lang siya sa la, naka, May umiilaw dito bro. May umiilaw dito.
Saan ba na?
Diyan, diyan, diyan. May umiilaw. May umiilaw. Malaking ilaw bro.
Oh. Oh. Oh.
Mayroon na naman.
Kanina pa yan eh.
Yan ang sinasabi namin. Yan ang sinasabi namin. Parang ilaw yun.
Kanina pa yan eh.
Oo, kanina pa yan. Tingnan yung itsura namin. Nandito kami, oh. Nandito kami. Hindi kami makalayo. Binabantayan namin yung uh, bawat likod namin. Baka.
Pwede ba niyo pailawin yung bula? Para alam namin nandito kayo.
Grabe mga idol. Tingnan natin.
Oh.
Bro.
Lakas po eh.
Malakas ba?
Grabe mga idol, ang lakas ng tunog. Nandito bro. Nandito sa loob. Dito sa loob.
Malakas. Ano kaya yun? Hindi natin alam kung ano.
Hmm, ano bro? Oh. Pwede ba niya ulitin? Ang lakas eh.
Meron tayong na, meron tayong nasasagap dito.
Mga idol, gamit tayo ng gamit tayo ng S L S na naman.
Parang nanindig yung balahibo ko, bro.
Eh, kanina, kaya bro na nakatutok ako bro, habang nakaupo tayo dyan.
Mm.
Ang lakas ng paramdam dito bro.
Dito banda.
Mm-mm.
Gumagamit lang din si Sir Subs no?
S L S.
Ayan, kita niya naman.
Oh, meron. Meron bro. Oh bro.
Lala. Meron, meron, okay.
Oh.
Ayan. Ayan. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan.
Oh. Oh. Grabe.
Grabe.
Ang lakas eh.
Wala yata yun.
Ito ko nakapokus. Oo.
Wala kayang...
Lah, laki bro.
Ha?
Grabe ang laki bro.
Wow! Wala kayang... Walang masamang tao dito, bro.
Oo.
Patsi tayo, bro.
Oo. Oo.
Laka.
Na, na. Laki bro.
Sobrang laki, sobrang laki.
Oo. Yung isa.
Wow. Doon sa gilid.
Dalawa bro. Dalawa.
Yun siguro yung ano. Ah, nakikita ka namin. Kayo siguro nag-ano dito. Nandidisturbo sa amin, di ba?
Oh, dalawa bro.
Ayan. Sila yun, bro.
Mm. Yan, yan.
Ayan.
Oo. Dalawa. Laki.
Ang laki, ang laki. Parang iba na to.
Mm. Grabe ang laki bro.
Ha?
Lumalaki ng mas. Oo. Oo. Grabe mga idol.
Paano ka?
Bro. Bro. Bro.
Paano ka, bro?
Alis bro.
Hmm.